Tay saragud, tay saragud. Asa ni ta madto? Manulong tag dula ron. Da ina pud ana niya oy, padulaon manung tag basketball bisag dili ganahan. Nanong di man nga laki man ka? Magbuot di kagdi ko ganahag basketball. Barbie noon. Unsa? Ay, wala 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 wala. Asa man ta manulong? Dito sa unahan oh. Gahit ito panalay oh. Tara, run. Wala ko yapon. Wala ko lang kong ipaningot. Wala lang panington ko. Ay na upanington panington ka. Tabalo na ka o sington ka. Bawag igit. O, oh. nakalat na. Yate. Mauna itong kalaban nun? Oo, mauna. Nga naman di ay. Di ka maluoy anak. Kagagmaya naglawas. Ay, akong piyansa. Kay mauna ay hari sa panalay. Ah, di Surbol, dyan ba? Mudool pa lang ta managan na, makakita ni mo. Nga naman, tanawar ko na purma ni mo, mura kag pang judo. Ay kumpiyansa, kay tungod nako na makakwarta ta. Unya mapildi ta. Natay ka bayad, wala ra batay kwarta ha? Nga nang mahadlok man ka, nga plano. Utok ba utok. Na, makulbaan na ko anang imong plano oy. Eh. Kay katong ni Agi ba ya, nga ko sa imong plano, hapit ba ako maalaot. Alangan, niingon e, na ko nimo nga ini kuha, dagan, Wala man po Nga mga awat, ko. Abi man ako gimuha to. Hala ka no? Kabugo po ni mo no? Kabalo ka nga di na to kaila. Ngano nga ka na ni Hala, kabalo na ko sa imong plano. Ay, dili ko masugot ay. Huwag magunitan ko na nila. Mabukbukan ko. Ngano nung mahadlok man ka. Kada ko ni mo glawas. Mura mga ka glawas buang. Wala lang lagi ko nag-respeed gulang tigulang. Bagon ba? Oh, kay makatandog ka man. Tanay, Oh, nganong ni hono mangka? Wanlok mang kuy. Ayaw lagi ka, lok. Salik na ko ba. Tay ka? Sikit ra. Uy, bulgat. Nadayu. Uy, kinni. Porta dai. Aw, mati. Kusay dulang porta. Oy, mangat coy. Dobol. Ambog pa kayo o. Grabag tas puto ter ba. Ay, saba dia. Diskartina to ni. Ini ya. Pilo may ninyo? Dapat, binagkataas ninyo, 10K! mura na makagnabuang! Usukur ta, 10 wata bisag piso! Sige, bisag pila! Kay dako, kamigdala! Pinapikpik pa, oh! Mura yung naisulod! Saba ba? Bigyan ta karon. Oh, alin na, sugod na! Ki, ako itsa! Ala patay! Masyad, baka narun na ron, mag nakulbaan. La, sige, tira na kay kadwa ko na kay ko. Yeah! Yeah! Tanawa, huwag kay salik sekua ba? Yati, tambaha ato Oh, amu ang Oh, hol! <laughs> Bela apun ni moy, tarung adawat dawat ba? Yati, wala ko karidi. Ah, sige na, nagkala ni Goyaw woy Sige na, tuyok na dito. Tiri, tiri, pasa, pasa ba, pasa. Bisa tak? Jismil rumah eh. ini Oh <laughs> Hulih Tarung-tarung apu gitu Nangsa baka Nangsa maka Wala makan nang bantai Bayut dagan Ano Jay? Huh Tan awal lagi Dang hag keman Na iskurin on Guarjahin itu Tangak lang naimung daguida Hah? Guarjah? Sama mandi maku guard Eh Ano tuh Niluset lagi Tangak anemoy Hihihih <laughs> Oh, ano, to zero. Saman. Iya na kong tulog. Daga na. Yati, naanap lagi ni lagi. One. Two. Three. dagan. Tangahan ni Moy. Bahala ka niya. Yati. tabangi ko diri ba? Asa mga kachoy. Mudagan ka? Luya ko ni mo. Wala may kwarta? Hehehe, <laughs> mga bossing, basig na mo yung hugason manghugas lang ko Ano <today> yung hugason? Di lang yung kwarta Ustoy, mas Kapi bossing, Copy, bossing.